Oh yes, so isang magandang umaga sa lahat. O maayong buntag sa iyong tanan no. So for today's video, so naa mi karon diri sa shop. Okay, so syempre gipa-shop nako ako motor kay syempre sa kadugay na pod, wala na nahinluan ug ako motor di na siya normal. So ayang dagan na lang jud kay murag kani pugngan ang iyahang kusog. So ako sa gipa-tune up ug ako pa siyang gipalimpyuhan ang karburador kay para ma-check jud siya kung unsa jud hinungdan sa iyahang pagka way kusog sa hatak sa motor. So ako mo kuning gipa shop dati. So ang ingon sa akong kaila, kailangan jud daw siya ilistag karburador kay tungod sa kadugayon sa motor. Og syempre di lang kay isa ka mekaniko akong giadto, syempre giadto po nako isa ka amigo. Og ingon po niya, di niya madala ang karburador kay kailangan lang po daw isdan. So syempre kita nga nagkalisod pud gamay, kalisod or wa joy sapi or wa joy pang-income, o nangutana ko og unsa jud maayo ani. So finding man gud nila kay kailangan jud isdag karburador. So syempre ang karburador sa Smash nga 115 nga diaphragm pipe, ang pinakabarato niya is nasa mga 3,000. So wala man tay kwarta nga na no. So mao to gidala nako sa laing shop. So actually naa mi karon diri sa Purok 7, Carmen, Davao del Norte. So para sa kuha, nindot kayo diri nga mga mekaniko no diri sa Purok 7, sila Uncle Toto ug iyang mga anak. Okay, kay mangita jud sila pamaagi no na masolusyonan ang imuhang motor or sa daot sa imong motor, matagaan na og solusyon nga dili jud ka makagasto or dili ka makapalit og pyesa nga ilisdan dayon. So mangita sila pamaagi or pangitaan jud nila og solusyon nga maayo imong motor nga imong mabayran lang ang i-labor lang nila.
Bola lang yan.
Kung nakanindot pa, speaking of labor, dili sila mobungat og presyo silang pagpaayo. So ikaw na daw bahala kung pila imong hatag o pila ang imong budget sa imong pagpaayo kay di daw nila mapugos ang tao nga mangayo sila dako kay tungod sa kalisod pud sa panahon. Maong daghan kaayo ang magpaayo diri sila ha. So kung mangita mo silang shop, okay, adto lang mo sa Purok 7 sa Carmen. Okay, pangitaa lang si Uncle Toto Mekaniko. So ilado siya diri no. Walay tao o walay driver na wala nakaila siya diri tungod sa ilang kamaayo ug pag serbisyo nga dili ka mapresyuhan og dako. So naa sila mga spare parts kung di na jud makaya imong motor. So naa sila mga spare parts na pwede nila i-convert sa imuhang motor. So ang nakanindot pod nila kay kung wa jud kay kwarta nya gamiton nimo motor, pwede ra nimo utangon ang ilang labor. Mo ni nakanindot diri. Ang actually, ang short ko og kwarta sa pagpaayo nako ani akong motor tungod sa nadak-an ko sa uban lagi nga ingani buhaton, ingani buhaton. So Ang ingon nila, balika lang mi diri og naa kay kwarta. So karon gipaandar nila ang motor diri na part. So atong paminawon kay taud-taud ilha na pud testingan. Ang sakit diri sa akong motor kay hugot kaayo ang barbula og natuok na ang hangin. So ito na kausaban, no, so naa na siya hatak, muhangad na siya ug naa na pud siya kusog ang motor. So wa po jud siya na kontento diha. Iya pa yung gi-adjust na nga akong kaon sa lining kay ang tresera ug ang kwarta daw kay dili siya ka bira. So iya pa nang gi-adjust ang lining nako diha sa kilid. So ayan mga katoto, so man nag-adjust, so i-try na po niya na og balik. So makita niyo siyang Toto diha kana naka color blue black nga t-shirt kana sa atbang. So mo siya Uncle Toto, mo siya ilado nga mekaniko sa Carmen. So makita niyo diri mga katoto ang pagbira sa motor.
Tagiya, di kay nana padagan ba ikaw?
Wa ko kasulay ingat sa motor.
Kaayo gubaon na no.
Wa man day kusog. Day kusog. Karon mo alsa naman lagi.
Muhangad na jud siya.
Klaro pa na sa sinta pa na.
<laughs> Alright. So once again, daghang salamat kay Uncle Toto ug sa iyang mga anak nga nag-ayo or nagtera sa akoang motor.
Muhangad na ko siya.
Okay, so sa mga gustong magpaayo or magpa-shop sa inyong motor nga gusto mo makatipid, so duawa lang ilang lokasyon nasa Purok 7, Carmen, Davao del Norte. Diyan lang mo agi sa may terminal. So kung gusto mo madali, i-PM lang ko para matun-an mo kung asa ilang location. Thank you!